Sa bahaging timog peninsula ng bayan ng Casiguran sa probinsya ng Aurora ay may lugar pa rin na maituturing na nakatagong paraiso. Kaya naman iilang sasakyan panglupa lamang ang nakakaabot dito. Ang pinakamabilis na transportasyon para makarating sa kasunod na barangay o karatig bayan ay sa pamamagitan ng karagatan sakay ng bangkang dimotor. Tinawid namin ito sakay ng bangka mula sa Dinalungan upang akyatin ang pinakamataas na bundok dito na may taas na 672 meters above sea level at upang makita ang natatanging biyaya ng kalikasan. Makikita sa topographic satellite map na ang pangalan ng bundok ay Baltimore Peak, ngunit ito ay hindi alam ng mga naninirahan dito at walang basihan kung saan nagmula ang pangalang ito dahil ang bundok ay kilala nila sa tawag na Mount Kasila.
Yung Kasila, iyan ang pinakabundok na mataas dito sa buong San Ildefonso.
March 2023, sinimulan namin planuhin na marating ang Mount Kasila mula nang matanaw namin ito sa campsite ng Mount Anakwao. Sa loob ng isang taon, may apat na beses na namin sinubukan puntahan, ngunit lahat ay hindi natuloy.
Pang-apat na beses na na-cancel ang pagpunta namin sa Baltimore Peak na ito.
Madalas dahil sumasama ang panahon, ang huli ay nasa dalampasigan na kami para sunduin ng bangkang patawid sa San Ildefonso. Pero biglang lumakas ang alon ng dagat kaya naglabas ng gale warning ang probinsya. Naidokumento ko ang mga naganap dito. Kung gusto nyong mapanood, ito ang thumbnail ng video. Ngayong March 2024, para sa ikalimang pagkakataon, nasa bayan na kami ng Dinalungan para magpaalam sa Department of Tourism na muling tumawid sa dagat papuntang Barangay San Ildefonso. Itinapat namin na mahal na araw ang pagpunta doon para sigurado magandang panahon. Batay sa heat index ng PAGASA, aabot ng 43 degrees Celsius ang init sa Metro Manila at sa probinsya ng Aurora na itala ang pinakamainit na panahon. Ngunit pagdating namin sa Dinalungan, madilim na ang kalangitan at unti-unting lumalakas ang patak ng ulan. Pagbaba ng sasakyan, sinalubong na kami ng tourism at ng isa sa opisyal ng NDRRMC ng bayan. At dito na kami kinabahan.
Pumunta kayo kailangan
Baka hindi kami payagang tumawid ng dagat.
para din po sa inyong kaligtasan yung sinasabi ko. Okay po. Para at least, pagsakay nyo sa bangka, dahil alam ko, yung iba sa inyo vlogger, so huwag po sana tayong makibo. Dahil pagkibo po natin, yung lakas ng alon, pwede pong ihampas sa inyo. Ano po? Okay, ha? Nagbigay ako ng babala, huwag niyo po mamasamain. Parte po yan ng aming trabaho dahil once magkaroon ng worst case scenario, kami din po ang kaunahan niyong tatawagan.
Mabuti na lang at wala pang inilalabas na gale warning kaya pinayagan kami makatawid. Nagbigay lang sila ng advice na mag-ingat kami habang nasa karagatan at nagpahiram na din sila ng life vest.
So 8:30 kami dumating dito sa Dinalungan. Medyo sumama yung panahon pagdating namin dito. Pero sa Manila, mga nasa 32 to 30 degrees Celsius tayo.
Tuloy na tuloy na yung pagtawid namin sa Baltimore Peak. Yun yung nasa likod ko, yung pupunta namin ngayon. At nandito na yung bangkang maghahatid sa amin. Ito, sure na sure na talaga na matatawid na namin yung Mount Baltimore. Dahil nandito na kami sa bangka at wala nang makakapigil pa para akitin namin ang Mount Baltimore. Ito na po. Yun yung akitin namin ngayon, ang Mount Baltimore, o mas kilala sa Mount Kasila. Dito na kami sa sitio kung saan yung nakakasakop ng Mount Baltimore. Mga halos mga 30 minutes yung pagtawid ng bangka mula dun sa port ng Dinalungan. Mula dito sa bangka hanggang Bewang. Malalim. Pero napakalinaw ng tubig dito.
Habang pababa ko ng bangka, pinagmamasdan ko ang Mount Kasila kung gaano kalayo mula sa baryong ito at mula dito ay tinatanaw ko ang dalampasigan na may ilang bahay lang ang nakatayo.
Sa wakas, narating na namin yun itong baryo na nakakasakop sa Baltimore Peak.
Hindi pa rin tumitigil ang patak ng ulan hanggang sa makarating kami dito sa dalampasigan ng Sitio ni Kalkal. Mga nasa halos 11 a.m. kami nakarating dito at sa paglipas ng ilang minuto, humina ang patak ng ulan kaya nagkaroon kami ng pagkakataon maghanap ng campsite.
So, try natin muna explore yung tabing dagat dito kung ano yung mga magagandang view, and hinahanap at maghahanap din kami kung saan magandang itayo yung tent and hammock namin. So mula dito, matatanaw na natin yung bayan ng Dinalungan ng Aurora.
Wala kaming mahanap na mapagtatayuan ng campsite dahil masyadong mabato sa dalampasigan, kaya sa community hall na lang kami nag-camp. Nag-alangan lang kami baka maingayan sila sa amin kaya naghanap kami ng medyo malayo sa kanila. Ginawa ito ng mga taga rito hindi lang bilang kanilang community hall kundi para rin sa mga bibisita sa kanilang lugar. Mabuti na rin at dito kami nag-camp dahil pinahiram nila sa amin ang mga gamit nila sa pagluluto kaya maaga naming nasimulang lutuin ang mga pagkain para sa feeding program.
Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo.
So, nag-start na yung feeding program ng team. Ilan lang yung mga nakatira dito?
15.
Hindi, 15 pamilya.
Oo, dito sa lugar lang na to.
Ay, kakunti lang pala talaga nila.
Pero itong community na ito, hiwa-hiwalay lang ang mga kuwan dito.
Ayon kay Konsehal Vic, nasa 50 na pamilya lamang ang nakatira dito sa kanilang purok. Ang mga kasunod na purok ay may layo ng halos 500 meters.
Mga taga rito, mga hiwa-hiwalay din kami.
Yun, kaya kakaunti lang yung mga bata dito na dito sa kasama sa feeding program natin dahil layo-layo yung mga purok dito.
Hiwa-hiwalay.
1:45 p.m. natapos ang feeding program. Mahaba pang oras namin sa maghapon kaya yung iba nagkaroon ng time na maligo sa dagat. Kinagabihan kasamang chieftain ng purok at si Konsehal Vic, kausap namin ang mga magsisilbing guide paakyat ng bundok. Hindi naaabot ng elektrisidad ang lugar dito pero meron silang mga solar light at ito nagsisilbing liwanag namin sa gabi. Pagkatapos ay maaga rin kaming natulog dahil bukas ng umaga ay aakyatin namin ang Mount Kasila. 4 a.m. pa lang gumising na ang iba sa amin para magluto ng agahan.
7:45, katatapos na namin mag-breakfast and hinihintay na lang namin yung mga guides na makakasama namin sa pag-akyat doon sa summit ng Baltimore.
Pagkarating ng aming guides ay nagdasal muna kami bago ang aming paglalakbay.
Eksakto alas 8. Umalis kami dito sa jump off. Nasa 3 to 4 hours daw maakyat yung summit ng Mount Kasila.
Ilang minuto pa lang kami nakalalayo sa community hall, masasabi mo na na may nakatagong paraiso sa likod ng baryo. Isa sa nagpamangha sa amin dito ang puno ng dao dahil sa taas nito na tansya ko umaabot ng 35 meters at manliliit ka kung lalapitan mo ang base o pinag-uugatan nito dahil sa labis na laki at lapad. Kaya naman pinaniniwala nito ng mga taga rito na pinamamahayan ng makakamandag na hayop at kakaibang elemento. Abangan nyo na lang ang video sa pagpasok ko sa loob ng punong ito. Saglit din na nahinto kami sa isang puno ng jade vine o tayabak sa Tagalog dahil sa napakaraming bulaklak nito.
Halos 80 minutes na mula dun sa jump off.
After 18 minutes mula sa jump off, ito na ang paanan ng bundok. Oras na para sa mga paahon na trails. Gradual lang ang mga paahon na nasa average from 45 to 60 degree inclined na tumatagal ng 10 to 20 minutes at 5 minutes na flat trail.
Nasa 10 minutes lang yung paahon. So pagkatapos ito, flat trail ulit.
Halos 50 minutes na kaming lalakad mula sa jump off, kaya pagdating sa flat trail ay nagpahinga kami and this is our first take 5 minutes rest.
After 50 minutes, take 5 rest. Mukhang fresh na fresh pa sila. Mainit.
Mainit, walang hangin. Mababa pa, pero halos walang hangin. Very humid pa.
Epekto siguro ng matinding init ng panahon kaya walang hangin na nagbibigay lamig sa loob ng kagubatan. After take 5 minutes rest, hindi namin inaasahan na mas matarik ang kasunod na trail. Medyo pahirapan ang pag-ahon dito dahil sa loose soil na sa bawat hakbang mo ay dumudulas ka pababa. Makalipas pang isang oras, magkakaiba ng pacing namin. Dalawa kaming nasa gitna at mukhang malayo ang distansya sa amin ang nauuna at nasa hulihan.
1 hour na, no? Mula doon sa jump off.
Dalawa ang kasama naming guide, isa kasama ng nauuna at isa nasa hulihan. Maraming lagusan ng mga trails dito sa kagubatan kaya kailangan maging aware ka sa mga palatandaan sa pinagdaanan ng mga nauna. Kung nag-aalangan ka, huminto ka na lang at hintayin ang mga nasa hulihan.
Dito may mga tapak eh. Sa bagay, ito may mga yabag ng ano, mga sapatos.
Positive pa naman kami sa mga sinusundan naming trails, may yabag na sapatos at trail sign pa kami nakikita, pero may time na nag-aalangan kami dahil parang lumalayo ang direksyon namin pataas ng kabundukan.
Dito sila dumaan. May harang eh.
Hindi, hindi harang yan.
Di kaya tayo naligaw. Inisip namin yung summit ng bundok. Nandito sa likuran namin. Pero napupunta kami medyo dito sa left side.
Nagpatuloy pa rin kami sa mga trail na posible nilang dinaanan.
Oh, may mga ano dito oh.
Parang ligaw na train.
May mga pinagtapakan dito.
Nang may marinig kaming sigaw sa bandang unahan kaya kumpiyansa kami na tama ang trail na sinusundan namin.
Oh, sana hindi kami naliligaw.
Hindi, narinig mo na kanina?
Oh, narinig ko eh.
Di sa direction na yun.
Oh, may sumigaw. Baka yung tuktok na nakikita natin doon sa dalampasigan, yun pa lang yung muka. Hindi pa talaga siya.
Yung sa kaliwa, ito na nga yung sa kaliwa, ayun oh.
Oo.
Yung summit na yun, oh.
Ay, ito.
Oo.
Hindi talaga siya yung summit.
Dito ay may ilang minuto na dumaan kami sa gilid ng bangin na ang lapad ng paglalakaran ay nasa halos 2 talampakan.
Ibangin, medyo sarap.
Dahan-dahan ang aming paghakbang at sinisigurado namin na matibay ang aming pinagkakapitang sanga at maliliit na punong kahoy.
Delikado naman tayo sa bangin. Hawak tayo. Oops.
Grabe, malalim oh.
So, pag nalaglag tayo dyan, gugulong, dire-diretso.
Dire-diretso pa oh.
Pagkatapos ng 10 minuto, sa wakas naabutan namin ang mga nasa unahan na nagpapahinga. Mga ilang minuto pa kami nagpahinga mula nang dumating ang nasa hulihan at sabay-sabay kaming umakyat sa mas mataas pang trail.
Yun, 30 seconds lang. Flat trail na.
Halos wala pang isang minuto ang ahunan at nasa flat trail na ulit kami, pero dito pala magsisimula ang mga tuloy-tuloy na paahon.
Whew, almost 2 hours na. 10:30 na, halos nakakadalawang oras at kalahati na kami mula doon sa jump off. Maliwanag na dito. So, malapit na tayo sa summit. Natatanaw na natin yung mga kabilang bundok.
Dito hindi ka na mag-aalangan sundan ang trail kahit maiwan ka mag-isa dahil ang trail ay isa lang ang direksyon at ang gilid ay mga nagkukumpulang punong kahoy o kaya naman ay bangin.
Sa part na to, matarik na bangin yung magkabilaang side. So dito sa right side and left side. So 11 AM, nakakatatlong oras na kami.
Sa wakas, mga kalahating oras ay narating ko na ang tuktok ng bundok. Nung una, hindi ko inakala na ito na ang summit dahil hindi mo makikita ang view sa ibaba dahil sa natatakpan ng punong kahoy ang paligid nito.
Ito na pala yung summit. So hindi lang halata dahil napapaikutan ng mga punong kahoy. Kung gusto natin makita yung view, kailangan nating umakyat doon sa Puno.
Kaya naman umakyat ako ng puno.
Dito na tayo sa taas ng puno para mas lalo nating makita yung magandang view dito sa tuktok ng Mount Kasila.
Unang natanaw ko ang direksyon papuntang norte. Mula dito matatanaw mo ang ilang kalupaan na nasasakop ng bayan ng Casiguran na nadudugtong hanggang dito sa barangay ng San Ildefonso at pinakadulong bayan ng Aurora ang Dilasag. Sa bandang silangan naman ay matatanaw ang ilang bahagi ng Dagat Pasipiko.
Kala natin mula dito makikita na natin yung sa baba yung lawak ng karagatan ng Pacific Ocean, pero meron pa palang isang mababang bundok na nakaharang. Hindi natin makita yung shoreline na nakaharap doon sa Pacific Ocean. Inakyat pa natin itong isang puno dito sa bandang gitna para makita natin yung pinakadulo ng Casiguran kung saan nandun yung lighthouse. So after 1 hour, pagkatapos namin i-check itong summit, and then dito na rin kami nag-lunch. So proceed na kami for descending and papunta na kami doon sa jump off.
Habang pababa na kami, nag-alangan ulit kami sa aming dinadaanan.
45 minutes na kaming nakakababa mula doon sa summit. Mukhang naliligaw pa kami. Walang daan dito eh. Wala, bangin na to eh. Nasa baba na ako.
Yan o, baba na eh. Baba na yan eh. Baka dito sila dumaan kaya may ano doon, mapaa.
Okay, hindi kaya dyan tayo dumaan kaganina.
Okay, dito yun oh. Dito tayo naghintay kanina. Yan, may mga bali-bali na ano.
Pero doon tayo umikot sa kabila. Oo. Sabi ni tatay kaganina, may daan din dito pero mahirap, matarik. O yan na yun. Diyan tayo nagkumpulan eh. O dito tayo nagkumpulan kaganina, naghintayan.
Yun!
Ah! Oh, yun guys, tama na itong dinaanan namin. Medyo nagkamali lang kami ng ruta. Nandito na kami sa jump off and sa campsite. So halos nasa 1 and 45 minutes ang pagbaba mula doon sa summit hanggang dito. Pero kakayanin ng 1.5 hours kung hindi kami naligaw.
Kinagabihan, nag-bonfire kami sa tabi ng dagat para sa huling gabi namin dito sa baryo dahil bukas pupunta kami sa pinakadulo ng San Ildefonso kung saan nandun ang lighthouse.